Ano? Ito na ay galing sa akin.
Ano yan?
Envelope. Tapos, ito galing sa simbahan sa kaibigan kong pare. Kay Father Ariel. No? Sana makatulong kami ni Father, no? O, actually, kanina pa ako naghahanap.
Dala na.
Ano, Nay?
Dala.
Hindi kayo na. Pero kung ayaw nyo, okay lang kung ano. Pero kung okay sa inyo, bago ako umuwi, eh kanina pa ako nag-iikot na eh. Okay lang ba, Nay? Okay lang ba? Ha? Ayan. Yan, salamat, Nay. Bikeyahero. Mamano na lang din ako. <laughs> Eh, Nay, ano yung dala niyo, Nay? Ano yung dala niyo? Apo.
Wala pa.
Oo, kalakal. Tapos, bebenta niyo pa yan, Nay.
Lupa.
Ah, bukas niyo pa ibebenta.
Para makapera.
Ah, pagkano na yung kilo ng galon, Nay?
Ito.
Ha?
Kasi pag malinis.
Ocho pag malinis. Tapos pag hindi malinis, ba, katulad niyan, hindi naman malinis, four. Ah, gusto ko humingi ng pasensya na yan na in-interview kita sa... Gusto ko humingi ng pasensya.
Oh.
In-interview kita sa harap ng camera. Ano pangalan niyo, Nay?
Presentasyon.
Ano po?
Presentasyon.
Presentasyon? Ah, ilan taon na kayo, Nay?
Yan.
Ha?
Senior na ako.
Senior? Hindi, ilan taon na?
Ito po.
eighty-four. Tapos, magkano nabibenta niyo sa isang araw?
Minsan, one hundred.
one hundred. Tapos, eh tapos yung pinagbentahan niyo, binibili niyo ng bigas, Nay?
Minsan man.
Ah, bin ah, bili ulam.
Bili ulam.
Pero may kasama kayo sa bahay, Nay?
May, mayroon ako apo.
Apo. Eh, mga anak niyo, Nay?
May na mga asawa. Yung anak ko, dalawang paapo to.
Ah, pero may hanap buhay naman yung anak niyo, Nay?
Tol,
Hindi, mga anak niyo, naka- may kasama ba kayo sa bahay?
ay, ang anak ko may sakit kaya lang. May tindahan yung manugang ko.
Hmm, ah, may tindahan. Pero okay na, nakakakain naman kayo ng sapat sa isang araw.
Nakaka-
Ah, ah, na, hindi na mas...
Pero ang exercise ko, sabi sa mga ano ko, yung
Sige. Ah, ito ang exercise mo.
Ano sa senior, yung puno, ano yung tawag?
Mm. Oh, exercise na eh.
Sabi, o tama yan, exercise mo lang.
Mm.
May bahay malaglag yung ito. Doon sa apo ko, iniipon ito, kinukuha ko yan.
Mm. Ah, kinukuha niya.
Oo. Hindi, may akman dinadampot yung malinis na ano, mineral.
Opo, Nay. Mm. Ah, na, ah, hingi ako ng pasensya kung in-interview kita sa harap ng camera, ha? Ako si Bikeyahero na, no? Ah, maraming salamat sa oras. Pero bago ka umalis, siyempre hindi naman ako papayag na ano.
Wala, wala pa nga ako.
Ito na ay galing sa akin.
Ano yan?
Envelope. Tapos, ito galing sa simbahan sa kaibigan kong pare. Kay Father Ariel. No?
Ah.
Sana makatulong kami ni Father, no?
Ah.
O, actually, kanina pa ako naghahanap ng mapusuan na, eh, no? Ah, maraming salamat sa oras mo.
Eh, dumaan ka kanina eh.
Hmm?
Di ba dumaan ka?
Oh, dumanak ako yung, na, ako yung sumalubong sa iyo doon sa may papakanto. Eh, umikot ako, sinadya ko talaga na salubungin ka na eh.
Pero,
Eh, eh sa, oh, sinundan kita.
sinadya mo nga, sinundan mo ako. Eh, di mo,
Eh, nakita kita nagbubuhat ng kalakal. Ayun na eh.
iniwan ko lang ito kaya nakalimutan kong tayo.
Ah, Nay, ah. Sama mo na. Sana nakatulong kami ni Father, no? Ah, maraming salamat na sa konting oras mo sa pag-interview ko lang, ha?
Maraming, maraming salamat. Ano, ano ito?
Yan ay kahit sa bahay mo nabuksan. Kung ano man y- Apo.
And, eh, eh, ano ko sana?
Itago nyo na lang, Nay. May laman kasi yan, Nay, eh. Ah.
Ipapasok ko.
Apo. Kung anong anong laman yan, Nay, ah, sa inyo na po lahat kung ano yung mga laman ng envelope na yan. Ah.
Salamat.
Maraming salamat, Nay, sa oras, ha.
Maraming salamat.
Salamat, Nay. Ah, bless na lang ako, Nay, para ano.
Salamat.
Mag-ingat po kayo, ha.
Tinalian ko kasi <laughs> na kapagod na kabit-bit.
Mm.
Salamat din ha.
Ah, salamat, Nay. Ah, ah.
Ayan, evening mga lods na uh, huminto muna ako ngayon, no. Uh, pahinga tayo ng konti. No, ah uh, maraming salamat din sa panonood dito sa video ito na in-upload natin, no, tungkol dun sa isang senior, no. No, na bigla kasi ako nalungkot guys nung nakasalubong ko yung senior, no. Ang tanda-tanda na ni nanay, tapos medyo parang pakuba na yung likod ni nanay, pero naghihila pa rin siya ng mga galon tsaka kalakal, no, galing palengke. Eh siguro yung mga galon sa palengke hinihingi niya, no. Kaya talagang hinintuan natin si nanay, no. Sana God bless kay nanay at sa family niya, no. Ne? Nakakalungkot lang kasi sa edad niyang yon, kailangan niya pa rin mga lakal, no. Then yung mga kwento nga ni nanay, mga anak niya may pamilya na, no. Tapos meron pa siyang kasama sa bahay na putol daw ang paa na anak niya, tsaka apo, no? Tapos ang isa pang nakakalungkot doon guys, syempre yung kita nung kalakal hindi na rin ganun kalaki dahil pagkano lang yung nabebenta niya, isang daan lang, no? Isang daang piso lang yung napapagbentahan niya ng galon. Pagkano lang yun. Tapos may edad pa si nanay. Siyempre hindi niya kayang itulak yung mas mabigat para mas malaki sanang benta, no? No? Ah, yun lang, no guys, no, ma keep on watching sa ating mga video, mga reels. Yan, no, ah, maraming salamat guys sa panonood sa akin lagi, tsaka pag-like, tsaka pag-comment sa ating mga video, no. Sana si nanay may tumulong pa sa kanyang iba, no, na magmula palengke hanggang bahay, bubuhatin niya pa yung mga kalakal, tapos kinabukasan ibebenta pa niya. No guys, ah, maraming salamat po.